Ay, kumain pa kasi kami guys eh. Nagutom. Sobrang...
Nakabili kayong tela.
Hmm.
Sa Taytay kayo bumili ng tela.
<laughs> Layo-layo naman.
Taytay? Taytay Rizal. Malapit lang yan ah. Parang Divisoria lang din.
Ay, salamat sa Diyos. Ah guys, nandito na po kami ngayon sa aming tahanan. Kami po ay nakauwi na ng uh, ligtas. Thank you, thank you Lord God. Grabe, hassle free. Lahat. Blessed na blessed ang aming Sunday today. Ito ang aming, papakita ko pala guys sa inyo ang aming naburaot from Buraotan, Carmen Plus, Carmen Planas sa may Divisoria.
What?
Ito.
Yes.
Yeah, mag-unboxing tayo, no? Mag-unboxing tayo.
All right, all right, all right.
Mga nabasag na yung iba, ga? Uh. Kita nyo yun guys, ang daming mga eggs na naburaot namin from Buraotan.
Akin yung flashlight mo, yung magaling. Labas mo.
Oh! Eto, naburaot ko guys. Um, ang totoo guys, um, pag binili mo to, um, mabibili mo to ng mga limang libo something. Um, di ba guys, sa mga ano, sa mga mall. Pero guys, nabili, nabili ko lang po ito ng six hundred. Ayan.
Wow.
Um, napakarami namin guys electric pan. Ilan ang electric pan natin? Apat, lima. Apat guys ang aming electric pan na mga mga industrial. Malakas sa kuryente. Kaya ko po to guys kinuha para pag nag-brown out, diba? Hindi na yung pay-pay-pay-pay. Ayan.
Ay, nako.
Ayan guys, kinalas to, kinalas ni ate. Shout out ate, Sina, kinalas para mabitbit namin. Ayan yung mga parts. Ayan.
Ay, lamig, malamig.
Ayan ang mga parts ng electric pan guys. Ah, pwedeng solar, pwedeng kuryente. Di ba? Saan ka pa? Kaya hindi talaga ako nagdalawang isip kasi pag nag-brown out, ang hirap-hirap ng mamaypay, di ba? Ayan na guys. Tapos syempre, ang laki ng plastic ni ate guys. Eto. Teka lang guys. Ah, ito pala kasama to sa electric pan guys. Pag sa kuryente, ito ang anuhin. Tapos yung electric pan guys, hindi lang yun guys. Pwede pa ako mag-charge doon ng cellphone. O, di ba? O, di ba? Oh my God! Tapos guys, ah, magkano bili mo sa salamin? Um, ang asawa ko bumili guys ng salamin ng motor. one hundred pairs. Pairs na yon guys, Paris. Ito yung sinabi ni ni shout out kay Ka Kadods. Kadod? Si Cardod? Cardods?
Tardud.
Tardods. Ah, shout out Tardods T V. Um, ito yung sabi guys, um, ay, naunahan ako. Tapos guys, nung pagkasabi ni Tardods na um, dito sa salamin na to, parang narinig ko yung boses niya guys. Parang sabi ko, parang kilala ko yung boses niya. Eh, napalingon nga ako. Ay, siya nga guys. Kaya nag-meet kami doon. Shout out po, uh, Tardods. Uh, pasuportahan po natin ang channel ni Tardods.
Suporta na natin. Pobreng manal.
Ayan. Tapos, ito pa. Napakarami natin guys na buraot.
What?
Ito, nakaburaot din tayo guys ng daing. Ayan ang ating daing. Um, One fourth ay, um, one fourth, di ko maalala guys. Mamaya sa vlog ko doon. Ito guys, one fourth na, gaano pa itong ano? Daing?
two forty, two forty.
Hindi, daing na to.
two forty nga yan.
Yung daing ang pangalan.
Ah, ewan ko.
<laughs> Guys, ang bilis malimot. Tapos ito pa guys. Daing pa ulit. Ayan, ang ating daing dalagang bukid. Ayan. Um, ito naman guys, ito natandaan ko. one, two, three, four, five, six, seventy-five pesos ang anim guys, di ba? O, anim na piraso. Walang kukurap, bilangin o. O. seventy-five, di ba? Saan ka pa?
Wow.
Tapos, ito, yung aking charger. Ayan. twenty pesos charger. Ay, fifty po ito guys. Sorry, fifty po ito.
Oh no!
Ito guys. Guys, pansinin niyo, nakalagay dito sa box niya. one hundred twenty-nine. Pero, nabili lang natin to guys ng twenty pesos. Uh, tinisting po ito guys. Working po ito guys. Ayan. Mm. Para pag ikaw ay nasa labas, huh, huh, init. Di ba?
All right, all right, all right.
Ay. At, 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 at. Grabe na nga, ang dami natin na buraot guys. O, pati pipino, nakaburaot po tayo guys. O, apat na malalaki. <coughs> Excuse me po. Apat na piraso. fifty pesos. O, di ba? O. Di ba? Pipino from Buraotan. Ang Carmen Planas sa Divisoria. Shout out sa team vloggers. Ah, shout out kay um, Bornok T V, Born, Bornox, Bornox T V, Tony Vlog, uh, Ganggang Channel Official, Ch- Ganggang T V Official, at kay Cardods. At sino pa, sino pa yung guys? Ah? Tabunting, ah? Tabunting, ah?
Nakalimutan ko.
Mm, anim guys. Anim ang namit kong vloggers doon sa may um, sa may Buraotan sa um, Carmen Planas sa Divisoria, anim, di ba?
Wow.
Oh. Jaran! twenty pesos. twenty pesos ba ito? Ay, parang fifty. Eh, fifty rin pala ito guys. Pareho itong fifty. Ito pala yung electric, itong electric pan pala ang nabili kong twenty at saka to, tigbe twenty. Ha? Lalagyan mo ng battery.
Anong battery yan?
Idol, Ganggang T V Official. Ayan guys.
Team vlogger po.
Opo. Paano ba
Suporta na natin. Pobreng Mananahi.
Okay, all right. Ito guys, twenty pesos. Ah, lahat guys ng nabili natin, na buraot natin sa Buraotan sa Carmen Planas Divisoria ay lahat ay working. Ah, nagana at lahat ay tinisting doon. Ayan guys. Ultimo yung electric pan guys, tinisting doon. Ah, nag-charge ng cellphone, nag-charge ng ah, power bank. Ayan, tsaka ang ginawa, sinaksak din sa kuryente. Okay, alright. Diba?
All right, all right, all right.
Ayan guys. Hmm. Dalawang ilaw, meron dito, meron dito. Oh, dami na bura. Ayan na guys, tapos na ang ating tapos na ang ating um, pag-declare ng ating mga naburaot sa Carmen Planas. Ayan, thank you guys. Kaya lang guys, pakita ko sa inyo. Ayan. Ang mga produkto doon sa Carmen Planas na aming naburaot. Ayan. Daing, one-fourth. Ito one-fourth din guys, seventy-five, anim na piraso. Ito dalagang bukid, anim na piraso, seventy-five lang, di ba? Saan ka pa? Ayan, pipino, balot, Pinoy, ayan. At saka to, Ito singkwenta, ito singkwenta, ito twenty. Flashlight, double purpose. Nailaw dito, nailaw din ang harapan. Itong calculator, twenty din guys. Nabili natin sa lahat, twenty twenty. At ito rin ay twenty. Ayan guys, ang presyo niya, no? Ayan. Ayan po ang presyo niyan, one twenty-five. Pero uh, nabili po natin guys ng uh, twenty pesos. Ayan, panalo. Ito ay doon to sa kuryente. Pag kuryente ang gagamitin sa ating solar na electric fan. Ah, shout out! Thank you, thank you sa mga sa mga vloggers na aking na-meet. Uh, team vloggers ng Carmen Planas sa Divisoria. Uh, shout out sa inyong lahat. Ang hindi ko na-meet guys ay si Papansin T V. Shout out po sir. Uh, kulang yata kayo. Wala yata kayo doon. Lahat ng mga team vloggers na nag-update sa Carmen Planas ay aking na uh, nakasalamuha na meet. Ay, yan, na uh, meet and greet. Ah, wow. Ah, di ba? Uh, shout out sa inyong lahat. Magandang hapon. Thank you, thank you. At kami ay nakauwi ng ligtas. At siya nga pala guys,